Dito po tayo sa pwesto ni Madam Luz, Sakadora Luz. Alamin natin presyo ng kanyang okra, ampalaya, sitaw, siling sultan.
Ha? Kanya yan.
At tignan pa natin mga ibang gulay niyang darating.
Hello? Ito pa anak sibuyas yan yung parito, ha?
Yan. Yan.
Ay, eleven. Isa label, dalawa label.
Yan, marami siyang gulay ngayon. Good morning, Ate Luz.
Good morning.
Ate Luz, magkano na po yung ano natin, yung sultan natin sili? Yan, lumabas ng mga.
Sultan eh, alanganin.
Yung magandang magandang sultan po.
Parang one fifty yan.
one fifty, yung mga matanda, pag ganun po, magkano?
Pero yung amin kasi matanda na eh. one ten, one hundred.
one ten. Pag maganda maganda, one fifty. Eh, yung sa, oh, ano po ba ang ano to, ampalaya?
Oh, yung bago ay malalaki talaga. Tisa.
Magkano po ngayon si Mestiza?
Eh, ang baba ng mga tawaran.
Magkano po tinatawaran sa inyo?
eighty, seventy.
Oh, ay bumaba dati, di ba, tum di ba tumaas na yun ng ano, naging sandaan na eh.
Laki na yung binaba eh. one fifty.
Oh, yung okra natin,
twenty-five.
twenty-five, twenty-five, twenty-eight. Anong talong yun?
Talong
Mestiza? Ah, mestiza? Mus, mucho?
mucho, kalakako.
Magkano yung mucho? Oh, magkano yung mucho?
forty-three, forty.
forty-three, forty. Anong sitaw? Yung sitaw natin maganda, yung mahaba. Ayan, oh.
Yung sitaw nating mahaba, yung negro, ito hindi nakahas, hindi na bago yan eh.
Negro ba yan? Yung bagong-bago, yung maganda.
Yung bago siguro kaya ng one fifty.
one fifty.
Eh yung amin alanganin, one twenty.
one twenty. Basta bago, one fifty. Yung upo natin na balag.
eighteen.
eighteen, yan.
Yung maganda.
Yung mag
Yung gapang, pwede, pwede.
sampu, otso yung gapang. Yung kasing ganda mo.
Mahal.
<laughs> Mahal. Oh, salamat, Madam Luz. Dito tayo kay Boss Eric. Boss Eric, good morning. Magkano itong ganito natin muradong talong na bilog? Ha?
forty.
forty, four hundred per bundle. Itong ano natin, itong domino.
Sa ganyan po, twenty-five.
twenty-five, mas mahal yung murado. Eh, yung palipik natin patola.
Sa ganyan po, twenty-five.
twenty-five. Kaganda ng ano mo, ang palaya ng palaya yon.
Ayan, mga mistisa rin po.
Mistisa, magkano? Ito yung maganda. Napakaganda ng mistisa nito. Magkano yung mistisa mo, ano, Eric?
Dito ba? Mistisa po, dyan po. seventy-five, saka ganyan po, sixty-five.
Eh, yung uh, seventy-five, sixty-five. Anong talong yon? Propeli ka ba yan?
Mucho po.
Ah, mucho, magkano yung mucho?
thirty-five po.
thirty-five. Yan po si Boss Eric. Dito lang po yan kay Christy Hen Henry. Yan. Salamat, Boss Eric. Dito, ang dami nating uh, mais na puti. Alamin natin yung asking price ng puti nito kay Sir. Eh.
Babalik ako pagka may kakarga pa ako.
Boss, yung ano ito, uh, mais na puti. twenty. Wala tayong dilaw? Walang dilaw, puro puti lang. Saan ba galing puti natin ngayon? Oh, sa mga taga-Palayan, oh, kaga, kagaganda ng inyong mais na puti. Ang mangga, buhos buhay daw, one hundred. Ayan, oh. one hundred.
Ayan si Kuya Ray pala eh, oh. Boss, yung ano mo, siling panigang, magkano asking price? trenta y singko. Salamat, boss. Isang mapagpalang araw, Cabanatuang kumahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay June seven, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ang gagawin natin pagtatanong o pag-update ng mga asking price o turing ng mga presyo ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po muli ako sa ating mga kasamahang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price o yung mga turing na presyo ng kanilang mga kalakal. Tandaan niyo po, ha, itatanong natin, ulitin natin, ay ang kanilang mga asking price. Asking price dahil pwede pa pong bumaba yan. Depende po sa usapan ng sakadora at ng mamimili ng kanilang mga gulay. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. I-subscribe na po natin ang ating YouTube channel para naka-update po tayo sa mga pabago-bagong presyo araw-araw ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya habang nanonood po tayo, pindutin na po natin ang subscribe button. At pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like ang ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Dito kay Ate Susan, tanong natin yung presyo ng kanyang Taiwan, panigang, at itong pipi ng bakla.
eighty-seven kilos lang yan. Yung jangko na yan.
Good morning, Ate San. Ate San, magkano pipino bakla natin ngayon?
seventy-seven po.
labing-siyete. Yan, medyo umangat ng konti. Taiwan.
one four po, one five na ngayong
Oh, yan. Tumataas na, no. Kasi dati nasa ano lang to, nine, eh, no? eight. Ngayon, medyo umangat na siya. Yung ano natin, panigang.
Kaya forty po.
forty. Ano yan? two oh seven? Oh, yan. forty. Salamat po. Dito, meron dilaw naman tayo, kapogi. Dilaw, sir, magkano yung dilaw ngayon? fifteen, one hundred fifty. Ito, ano ito, eh, good boy ito eh. May jowa na ba? May jowa na? Ay, anak, hindi na pwede. Hindi na pwede yung extra. Oh, take na. Okay. Hindi na pwede i-mine.
Hindi na pwede i-mine.
Okay, thank you, sir.
Okay po, thank you rin po.
Are, kay Boss John tayo, pati si Kuya. <laughs> Oh, Boss Ding, oh.
Ito, ito. Ang ano, ang mabait sa sakitan, si Boss Ute.
Ah. Ah. Boss John, magkano ito ngayon, ano natin, ang bonito?
Eh yan, ano lang yan, twenty lang yan.
twenty. Eh, mapipintog yung upo mo.
Malilintog yan, malilintog.
Magkano yung ganon?
Ayan, tiyan mo, lalaki, oh.
Ano yan, balag?
Seedless yan.
Balag ba yan?
Oo, seedless.
Seedless? Magkano yung ganyan?
Oh, manghihigat kami, alam ko to.
Magkano yan?
Ha? Sandaan.
Sandaan? Oh. Eh, yung okra mo?
Okra ko, ayan. Boneless naman to.
Bon. Magkano yan?
twenty, twenty-five.
twenty, yan. Ito ang palaya mo.
Pangit lang yan. seventy.
seventy. Bumaba yata yung palaya no kahapon, mahal eh.
Kasi maulan eh.
Maulan. Pag umulan pala, bumaba.
Eh, binabati ko nga pala si Boss Andres ko.
Sino?
Business.
Ah, si Boss Andres mo.
Si Andres Evangelista.
Okay.
Ang pinakamayaman sa gawin namin.
Pinakamayaman sa bayan ng Santa Rosa?
Hindi naman.
Ah, konti lang.
Konti lang yung yaman. Eh.
<laughs> Okay.
Mabait lang.
Mabait lang. Okay.
May pupunta kami.
Okay. Good luck sa pupuntahan nyo.
Ah, may pupunta kami. Sama ka.
Huwag na, saka na lang, boss.
Ano pa, yung papaya, yung papaya pa.
Ay, yung papaya. May papaya pala.
Papaya pa.
Nakatago kasi mag...
Seedless din yan.
Magkano yung papaya natin seedless?
Ha? Eh, hinog na eh.
Ha? Magkano?
Sampo.
Sampu lang.
Pero yung magaganda, fifteen.
quinse. Okay, salamat. Eric, Ate Sally, meron na akong nakita ng ano, sigarilyas. Dami. Oh. Ate Sally, magkano yung sigarilyas natin?
Gasol, pare, gasol.
Good morning. Oh, one five. Ay, bumaba yata, ano? Bumaba. Kasi naka, mga seven one eight na eh. Oh, one five ngayon ang sigarilyas, bumaba. Meron din siyang pipinong puti. Ayan, binababa pa lang. Pipinong bakla. Ang dami, oh. Alamin natin presyo.
Partner daw, lagyan mo rin daw.
Ate Sally, magkano sa pipinong puti natin ngayon? Asking. eighteen. Eh, yung ano, yung bakla? Ah, twenty. Mas mataas yung bakla. Ito ang palaya natin, itong kalabasa natin.
Oh, thirty, Miracle thirty. Yan. Kamoteng puti, twenty-five. Eh, ito yung kaibigan kong ano, yung dalawang kaibigan kong pogi, oh. Yan. Ito yung dalawang masipag na taga ano dito, oh. Isnabero naman yung ano mo. Ah, oh. Isnabero, ano? Ito, alamin natin mag... Madam, magkano yung papaya natin? Ang lalaki, oh, fifteen. Kagaganda ng papaya nila, oh. Eh, yung, yung ano natin, yung luya natin magandang maganda. Oh, medyo bumaba na. Nasa two hundred na dati yan, di ba? Medyo bumaba ng konti. Kulang po kasi ang supply ng ating luya ngayon. Sa sampalok natin,
Di gabi.
fifty-three. Eh, sa puso, twenty. Ayun, oh, nagkano pa sila ng sampalok.
Hindi ka ba kumukuha ng ano, ng talong na
Dito kay Konsiato, tanong natin yung kanyang uh, saluyot.
Nakuha mo eh.
Ito, hindi nawawala ng saluyot. Araw-araw may saluyot eh. Konsi, magkano yung saluyot natin? dose. Ito yung ano eh, magiging kapitan balang araw. Dahil sa kasipagan, kinakampanya ko na, magiging kapitan to. <laughs> Ito nga ampalaya. fifty.
Kuya, oh.
Ay, naku, baka naman makuna. Baka naman makunan tayo. <laughs> Huwag pilitin buhatin, baka makunan.
Kuya, pasingawan mo na eh.
Ito, kaganda ng okra ni Konseato. Kon Konseato, ang ganda ng okra mo. Magkano yan? twenty, twenty-five ang asking. Yan, kaganda. Oh. Basta saluyot kay Konseato lang tayo, hindi mawalan yan eh. Dito lang kayo pupunta. Ang soon to be kapitan ng Caudillo. Dito may labong tayo. Good morning, madam. Madam, magkano yung ano natin, yung labong?
four fifty, four fifty po, sir.
Oh, ayan na, bumababa na dahil kasi umuulan na. Kasi dati to, seventy-five, seventy dahil uma- mainit. Ngayon, ah, uh, na, umuulan na, marami na siya. Magkano uli?
four fifty po hanggang four hundred.
four, four fifty hanggang four hundred. Eh, ganito natin kamote puti. Sandaan, ayan, napakamura. Sa malaki, sa malaki magkano? twenty, two hundred, tapos sandaan yung maliit.
Yung thirty-five po.
Yun.
Yung ay thirty-seven yung big.
Ayun. Ayan, may tayo.
Dilaw po yan.
Oh, ito, Taiwan City, no?
Opo, sir.
thirty-seven. Eh, yung ano natin, medium.
Yung medium, ah, two hundred hanggang one eighty.
Oh. Oh, ito, ano, ayan, maraming salamat po.
Ang alugbati natin ni Sir, hindi pa rin nagbabago, two hundred fifty pa rin. Yan. Masarap to sa sinigang. Siyempre, dito gagawin ulit tayo sa Gulay Bagyo ng aking Boss J. Good morning, Boss J. Hindi ko pinagsasawa ang i-update ang mga presyo ng Gulay Bagyo. Ang pwesto niya po, exit. Ayan lang po, sa gilid lang. Boss J, magkano ngayon repolyo natin sa bundle? Yung maganda.
two twenty lang po.
two hundred twenty sa Pechay Bagyo.
six hundred fifty.
Ayan ang Pechay Bagyo, six hundred fifty. Eh sa Labanos, two hundred twenty.
two twenty.
Itong ating, uh, ano, itong patatas, eight fifty.
Patatas eight fifty.
Sa sayote natin, sa carrots, six hundred.
four fifty po. six hundred.
Maraming salamat, Boss J. Ang aking boss na hindi nagbabago, maganda pa rin ang katawan, pogi pa rin. Salamat. Siyempre, di ko na papalagpasin itong singkamas. Boss, may pagbabago ba sa singkamas? Wala pa rin. Oo. Ganun pa rin. Magkano uli? thirty per kilo. Kaya lang ang pagbabago. Wala na, iba na yung ano. Wala na si Aling Lani. Eh, pinalayas na si Aling Lani. Yan. Ya, Aling Lani. Ito, ito ang pinalit. Aling Lani, kung nasaan ka man ngayon, mag, magpakabait ka para makabalik ka dito. Okay, salamat, boss. Dito may manggang dilaw din. Boss, mga boss, saan ba galing itong manggang hinog natin? Sa- saan? Pantabangan, yan, sa mga taga-Pantabangan. Tingnan nyo naman yung kaganda ng inyong mangga. Amoy pa lang. Pang-ulam na, napakatamis, parang Davao din. Magkano ngayon yung mangga natin ganyan? one fifty. Ah, five fifty, isang ganyan. Mag ilang kilo yan? nineteen, five fifty. Ayan, oh. Tapos, gwapo pa yung mga tindera dito. Wala tayong ano, tatapon sa mga sakadora natin magaganda at pati mga gwapong uh, sakadora dito. Maraming salamat mga boss. Ang lalaki pa ng katawan, oh. Dito kay Madam, alamin natin. Kung naghanap kayo ng maganda quality, sibuyas na puti pula. Yan lang po, tapat lang po nila Boss J. Nasa exit lang po siya kung hanapin niyo ang kanilang pwesto. Yan. Madam, magkano yung puti natin ngayon?
thirty-five po.
Oh, thirty-five. Napakapura pa ng kanyang uh, ano. Bali ilang kilo yan? Sampo. Oh, three hundred fifty per bundle. Yung pula po. Sa, sa pula. six fifty. Yung super white po natin, madam. Na bawang. Ah, super white, magkano? six fifty. Maraming salamat po, madam. Ayan po. Lenny's Onion and Garlic Dealer.
Dito sa dulo, meron ding ano, exit. Meron ka na makikita ang magagandang sibuyas na puti, napakalaki pa. Madam, magkano ganito natin sibuyas?
four thirty, boss.
O, par thirty.
Nagbablog si
Ito itong malaki, ano, eh, yung medium, maliit lang.
three eighty po.
three eighty. Sa pula po natin.
Ah, depende po sa
Yung, yung malaki pong pula.
ah, sixty.
sixty, six hundred. Bali, sampung kilo yun, di ba? Okay. Saan po ba galing sibuyas natin?
Sa storage po.
O, storage. Ano po ba yan? Merienda, almusal?
Meron, ay ano lang po.
Ah, merienda. Ah, okay. Bakit ka kumakain siya? Hindi. Subuhan mo na lang. Ah, meron na. Yung pala kala ko lang. Okay, salamat.
Nagbablog si Kuya.
Okay. Shoutout nga po pala sa ating uh, laging nanonood na ating video, si Kuya Sir Ray Dacumos. Shoutout po sa iyo, sir. Yung kaibigan ko. Yung kaibigan ko, seryoso sa pag-cellphone. Eh, kaibigan mo kang wala pa kayong gulay masyado. Sili pa. Ay, magkano yung asking price ng sili mo? Ang gaganda, oh. Okay. Ano ito? Ah, Maika ba to? two oh seven. Maika, Maika, ya. Dito po tayo kay Osang, maraming binabang okrang maganda. Bonito, pati siling Taiwan. Ano, nagkakagulo po yung mga nagkakagulo yung mga tao dito kay Osang, na daming bumibili. Osang, magkano yung ok- okra natin ngayon? Oh, twenty, two hundred, oh. Kagaganda ng kanyang okra, oh. Oh, ang ganda. Kaganda ng okra ni Madam Rosa, parang siya. Maganda rin. Eh, yung bonito, tanong natin. Itong bonito mo, Osang, magkano? Yan. Yung bonito daw, thirty. Dahil may kumukuha, yun, oh, thirty. three hundred per bundle. May dumating din siyang siling panigang, oh. Bagong dating, oh. Okay. Oh, three hundred fifty. Binababa pa lang po kasi meron nang bumibili sa kanyang mga gulay. Ngayon, Taiwan. Tanong natin yung Taiwan niya. Tapos ano yung ano natin, mais, dilaw, puti. Magkano yung puti ngayon?
Dalawa na rin okra ko, tsaka yung dalawang ampalaya.
twenty. Eh, yung sibuyas natin malalaking gano'n, no? forty daw, forty. Yan. Sige, ano yun po, kay Madam Sweet yun. Ito, balikan natin yung Taiwan ni Osang. Ayan o. one five one four. Medyo umangat na o tumaas na yung ating siling Taiwan. one five one four. Ayan po, napakarami pang ano. Bonito ang palaya dumadating kay Madam Osang. Ang dami. Oh. Kaganda ng mga gulay niya. Hindi, manin. Ito kay Peli, kagaganda ng kanyang ano, kamatis. Vizcaya siguro to. Ah.
Oh, forty-two daw. Narinig ko na. Vizcaya ba yan? Yan. forty-two, forty-three ang ating kamatis. Pero magaganda siya. Vizcaya po yan. Ah. Ito sa nagpapa-update ng Sophia, meron dito kay ano. Alamin natin. Magkano yung Sophia natin ngayon?
thirty-five.
Oh, trenta y singko. Yan. Pero maganda naman yung Sophia niya. Yan, oh. Ganda. Eh, ang ganda ng talong mo. Anong talong to?
Propelica po.
Propelica. Magkano yung Propelica natin ngayon?
twenty-five po tayo.
twenty-five. Ito nga na natin, bonito ng ampalaya.
twenty-five po.
twenty-five. Maraming salamat po. Wala pa akong nakikitang mga kalamansi na dumadating. Mamaya-maya pa siguro, maaga pa eh. Alas diyes pa lang. Ang tabayan natin mga kalamansi. Dito po tayo sa machete ng baksakan, tunay na machete. <laughs> Machete, magkano yung mga ano natin bonito?
Bonito po, twenty po ang asking.
twenty. Eh, yung ano natin, yung Taiwan.
Taiwan po, one twenty.
one twenty, siling uh, panigang.
fifty ang mga asking.
fifty. Eh, yung ano natin, yung talbos.
Yun po, thirty.
thirty. Bakit ba gumaganyan ka?
Marami pong ipis.
<laughs> Wala. Ayan o, nagsisimula na po magdating na yung ating kalamansi. Oh. Ah, mamaya, wala pa pong presyo, mamaya-maya yan. Habang binababa. Ayan po, nagsisimula na magdating na yung kalamansi natin. Pag ganitong oras po, ten thirty, nagdadating na na yung mga gulay natin, na maraming gulay na dumadating. Sa nagtatanong nga pa pala kung paano magbaksak ng gulay dito. Ang maganda po yan, mas maganda kung makakarating kayo dito. Kumausap kayo ng sakadora, sakadoro, para personal sila makausap at malaman yung presyo nyo at may alok yung inyong gulay. Maganda kasi nagkakaharap kayo para wala pong problema sa presyuhan ng gulay. At paano yung bayaran? Ayan lang po ma-advise ko sa nagtatanong kung paano magbagsak ng gulay dito. Kumausap muna po kayo ng sakadora, sakadoro. Mas maganda nga po pumunta kayo dito para makapagkilala kayo ng sakadora, sakadoro. Ngayon po, yung mga sasakyan po natin ha, kailangan pagpasok po natin, meron pong sticker, yan ganito. Dadaan po tayo sa barangay, yan. May sticker dapat. Uh, medyo one six one five, bumaba na ano. Okay, salamat. Dito kay Sit, na ano na natin ito na-update, pero may dumating siyang pechay. Oh. Alamin natin pechay. Sit, magkano yung pechay natin?
Ay, asking po, sixty.
sixty. Yeah. Ay, may maganda naman, ano? Maganda, sixty. Mag maganda rin yung tindera, ayan, oh.
Ay, salamat may nagandahan sa pechay ko.
Oh, sixty po yung pechay. Mahal, mahal talaga yung pechay natin ngayon. Kasi nga daw, ay nag-uulan. Kaya medyo marami rin talong na dumadating.
Tanong natin anong talong to. Ay, anong talong yan?
Kaya
Propelica. Propelica pala. Alamin natin magkano yung propelica niya. Magkano yung propelica natin ngayon?
Asking po, twenty-five.
twenty-five. Salamat. Yung Taiwan mo magkano?
Ano po, one four.
one four. Ito, yung kalabasa ni Madam Bing. Medyo mataas tong kalabasa. Bumabataas, bumababa, tumataas.
Ano, taas po uli. Bumaba na ang kwata at tumaas na naman po uli.
Ay, mata. Magkano ngayon?
Eh, baka nag na kami po nag-aasking ng thirty-six.
thirty-six yan. Saan ba galing to? Dito lang.
Sa Rizal po. Sa amin lang.
Sa Rizal, on.
Sa tagal
Nueva Ecija lang po. Taga sa kanila daw sa Rizal.
quinse pa, quinse pa.
Rizal, Nueva Ecija. thirty-five po.
Po, hindi ko na iligtas tungkol yan. Ayun, thirty.
Tanong natin yung Sultan.
Plato niya, ate, plato, plato.
Madam, magkano ganito yung Sultan natin ngayon? Asking lang. one twenty. Yan. Kaganda po. one twenty. Tanong ko lang po yung super, ano, super white na bawang. Bandi, magkano yung super white na bawang natin ngayon?
Wala po super white na ba?
Ano ba to?
Kanso white lang po.
Ah, Kanso white. Magkano yung Kanso white?
Alin po yun?
Ito.
Ayan. Six, ano na ba tayo? six seventy po.
six seventy. Itong ganito.
Parehas lang.
Okay. Di pa kala ko super white.
Kuya, halika na!
Yan. Ang, ang white lang si Madam Banji.
Black.
Dito, may sibuyas pa. Alamin din natin yung uh, ganitong size. Storage, no? Magkano ganyan storage? three hundred fifty. Eh, dito, four hundred. Sa pula natin, you know.
Pula, tumaas po ang six fifty na po yung
Magkano po? six fifty. May, uh, medyo tumaas yung pula natin. Yung pula lang tumaas, yung puti hindi. Okay. Tumaas ng konti yung pula. Okay, salamat. Himala, si Ma'am Che. Kamatis ang tinitinda ngayon, ha?
Madam Kamatis.
Oo. Dati, wala. Wala pang, wala pang peche mustasa. forty isang kilo. Kaganda.
Ah, po medyo.
Idol ko, magkano sigarilyas natin?
one sixty po kay Dante.
one sixty. Wala yata si Madam Lisa.
Wala po, namimili.
Ay, magkano yung pechay natin?
Pechay sixty.
Mahal yung pechay. Oh, mahal. Eh, yung, yung ano? Ano yan?
Kabuyo.
Labuyo. Eh, ito magandang labuyo. Magkano yung labuyo?
one fifty.
Umangat na siya, no? Pero maganda siya. Kaysa sa compare mo doon sa iba, no? Kaganda ng labuyo, kakinis.
Anong talong to?
Propelica, trenta.
Magkano yung propelica? thirty. Sa ano natin dito sa Patola?
twenty-two.
twenty-two. Yan po ang isa nating masipag at pogi nating sakador dito. Idol ko po yan, idol ko.
Salamat, Idol Dante.
Yun. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Maganda po yung palengke dito, maayos din naman po siya uh, madumi, hindi siya matraffic dahil magaling po, magaling po uh, mamahala yung ating Kapitana Myra Lopez dito. Ano? At gustong-gusto ng mga sakadora, sakadoro dito sa kanilang uh, mga pwesto. Ay, ayun, super white. Ate Pel, magkano super white mo?
Alin ho?
Ayan.
seven twenty.
seven twenty. Ayan ang magandang super white na, ano, seven twenty. Kay Ate Peli. Salamat. Ayan po. See you po again tomorrow sa ating next vlog. At sana po, pag namalengke kayo, magdala kayo ng payong. At huwag kalimutan uminom ng maraming tubig. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City, ang boses po ng mga taga-Palengke. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.